May lisensya ka dyan?
Opo, meron po.
Patingin nga.
Nakabahan ako, sir. Akala ko hulihin mo.
5 minutes, balikan kita ha.
5 minutes po.
Oo. Subukan mo.
Kakapitan ko, sir?
Oo, sabitan mo.
Uy, biro, sir eh.
Oo. <laughs> Hindi, sige. Sabitan mo.
Ito ako. Kahit may helmet ako, okay lang.
Okay lang. Ang gaan-gaan mo eh.
Dito, dito, sir.
Oh, yan. Bahala ka dyan. Sige. Ayun oh. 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 Uy, sa kanya ata yun ah. Muli natin. Mamaya, makalayo pa. Boss!
Bakit, sir?
May nalaglag ka ba na wallet?
Wallet?
Oo. Check mo nga muna.
Hindi, parang gumaan nga yung ano ko. Yung bag ko. Bakit, sir? Pinapulot ko kayo?
May napulot akong wallet eh.
Oh.
Sa'yo ba to?
Akin nga yan, sir.
Hindi nga.
Opo, akin po yan.
Ano pangalan mo?
Po.
Ha?
Oh.
Pa-check mo nga. Pakita mo sa akin yung lisensya. May lisensya ka dyan?
Opo, meron po.
Patingin nga.
Nakabahan ako, sir. Akala ko hulihin mo ko eh.
Grabe ka naman. Hindi ah. Nalaglag kasi eh.
Ito, akin po to, sir, oh. Ito.
Patingin. Lisensya. Gusto ko makita lisensya mo.
Ito, lisensya po. Lisensya po, ito. Ito po. Lisensya po. Akala ko hulihin mo ko na huli.
Ah, okay.
Hulog pala.
Patingin ako ng ibang ID, boss.
Ibang ID. Ito po.
Dami mong pera.
Wala nga, sir. Wala nga po eh. Yan po, oh.
Kaya pala nilaglag mo, wala kasing laman eh.
Hindi, sir, importante yan kasi may ano, may lisensya ko. Saka yung mga ano ko.
Sira na pala to pare. Dito ba nalaglag?
Hindi po, dito po ata. Kamali ata ako ng lagayan.
Ay, warak na pala tong bag mo pare.
Oo, kasi nagano ko kanina ng barya dito, kumuha.
Ba't kasi ayaw mo palitan to?
Wala pong budget, sir eh.
Walang budget.
Opo.
Gusto mo palitan natin to?
Palitan niyo po?
Oo?
Wait.
Ayaw mo?
Gusto, sir.
Hindi nga, gusto mo?
Oh.
Okay lang ba sa'yo palitan natin?
Okay, sir.
Pwede bang antayin mo ako dito siguro mga 5 minutes, kukunin ko lang sa presinto yung bag.
Wala pa naman po akong booking.
Ah, wala kang booking ngayon?
Wala po.
5 minutes, balikan kita ha.
5 minutes po.
Oo.
Sige, sir.
Pag umalis ka, eh bahala ka na. Basta 5 minutes, babalik ako, okay?
Sige, sir.
Ha?
Baka hulihin mo ko, sir.
Hindi, basta balikan kita 5 minutes ha.
Sige, sir. Sige po, antayin mo ko to dito, sir.
Sige, pahinga ka muna dyan. Tabi mo muna yung motor mo dyan. 5 minutes ha, babalik ako ha. <sighs> Sakto, meron pa tayo isang Zion Tactical doon.
5 minutes later.
Ah, talagang inantay niya ako. <laughs> Akala ko, umalis ka na eh.
Hindi naman, sir.
<laughs> Eh di, alam mo na to, yung bag na to, yung Zion Tactical, alam mo na to.
Hindi pa, sir eh.
Ay, hindi mo pa alam?
Hindi ko pa na ano sa ano eh.
Ngayon, malalaman mo kung gaano kaganda at katibay yung bag na to ha.
Ang ganda nga nun, sir ah.
Ito, tignan natin kung gaano kaganda ha. Papakita natin sa'yo.
Bibigay niyo sa akin yun, sir?
Ayaw mo?
Sir?
<laughs>
Hindi talaga ako mapaniwala. Parang swerte ko ngayon ah. Ngayong araw.
Kala ko ayaw mo, Brad eh. Paano ba to? Kaya mo, ano?
Sabit?
Oo. Ayan oh, abutin mo yan.
Sabit.
Yan.
Ano gagawin natin dito, sir?
Sabit mo sarili mo.
Ano masira to?
<laughs> Sige, silak mo, maigi. Yan, baba ka.
Masira.
Baba ka. Anong masira? Kahit ako nga, kaya nito eh. Hindi pa sira yan, Brad. Subukan mo.
Kakapitan ko, sir?
Oo, sabitan mo.
Uy, masira, sir eh.
Oo. <laughs> Hindi, sige. Sabitan mo.
Kahit may helmet ako, okay lang.
Okay lang. Ang gaan-gaan mo eh.
Dito, dito, sir.
Oh, yan. Bahala ka dyan. Sige. Ayun, oh. Oh.
Grabe.
<laughs> Di ba?
Tibay nga.
Di ba? O, kalasin mo na.
Sir.
Sabi la. Yan.
Sa'yo pala yan eh.
Di ba? Ganda, di ba?
Ganda.
Ito pa, bibigyan pa kita ng ano. Kaso large yan, pare. Wala na akong stock yan eh. Okay ba yan?
Oo.
Napanood mo na ba yan, di ba?
Hindi pa eh.
Sige, mamaya mo na sukatin kasi nakamubit ka pa eh. Patingin ulit ako ng wallet mo, pare.
Sir. Thank you talaga, sir.
Check nga natin kung sa'yo talaga yan.
Akin to, sir. Akin to, sir. Saan niyo po ba nakakuha, sir?
Doon, doon, oh. Nalaglag doon.
Pagliko ko?
Ba't wala namang pera? Magkano ang pera niya? Ito, ito, ito.
Wala pa nga ako, sir. Ano, sir? Booking.
Wala ka pang biyahe?
Wala pang booking.
Ah, ngayon pa lang lalabas.
Oo, pumunta ko lang eh.
Okay, sige.
Punta ako dito eh.
Lagyan natin ng binamana yan para swerte yung araw mo.
Hindi nga, sir.
Oo nga.
Grabe na. Ang dami mo nang binigay, sir, oh.
Eh, ganun ko kamahal yung rider, pare. Akin na, lagyan natin ng ano.
Hindi talaga. Akala ko.
Ito ah. 1,000 lang to ha. Pang binamano yan, pare ha.
Grabe, 1,000, sir. Parang gusto ko na umuwi ah.
<laughs> Di, magtrabaho ka, mag-rides ka muna.
Ayan din, oh.
Biyahe ka muna ha.
Thank you talaga, sir.
Uwi ka na, ikaw talaga. <laughs> Kulang pa yan, pare.
Ang swerte ko ngayong araw na to ah.
O, di ba? Gusto ko pag makita, mag-cross ulit ang landas natin, huwag mo nang gamitin to ha.
Sige, sir. Eh, bago na, sir. Ito na, sir.
Yan ang bago mong bag ha.
Ang ganda.
Okay?
O, gamitin mo na ngayon to, sir.
Oo, yan. Ilagay mo na dyan yung wallet mo. Baka malaglag pa eh. Ay, patingin ulit ako. Grabe naman tong bag mo, pare. Rider ka, oh. Dapat mano yung bag mo. Kasi dito mo nilalagay yung wallet mo eh. Yung cellphone mo, di ba?
Ang ganda.
Kunin mo yung mga laman nito, palitan mo na to ha. May panangalian ka na, pare ha.
Bibili ako mamaya ng Jollibee. <laughs>
Yan. O sige na. Batsi ka na para makarami ka pa.
Thank you talaga, sir. Thank you.
Sige, sige.
Thank you, sir. Salamat, sir.
Mag-ingat ka palagi pare ah.
Thank you, sir.
Sige na.
Salamat, sir, ah.
Tsaka wag mo iwan lagi yung mga cellphone, yung cellphone mo ah.
Hindi ko talaga ito makakalimutan, sir.
<laughs> Ay, bigyan kita sticker pare.
Mga rider.
Bigyan kita sticker.
Sige po, lalagay ko po.
Yan.
Ang ganda.
Solid.
Thank you, sir. Thank you.
Paano ba yan? Alis na ako.
Thank you, sir. Ang saya ng puso ko.
Sige. Ah, okay.
<laughs> Thank you, sir. Thank you. The best ka, the best.
Sige, sige. Ano, sibat na ako.
Sir, salamat po.
Sige, tol. Oo, di ba? Napakasarap sa pakiramdam mga buddy. Yung nagbigay tayo ng kasiyahan sa rider, di ba? Siyempre bilang pulis, yan lang naman yung pinaka-goal natin eh. Yung iparamdam sa inyo, ipaalam sa inyo na hindi lahat ng pulis ay masama. Hindi lahat ng pulis gumagawa ng hindi maganda. Okay? Lagi nyo tatandaan, PNP kakampi nyo. Okay? Mag-ingat po tayo palagi and God bless.